Magandang umaga mga kamasters, isang panibagong umaga, panibagong pag-asa, panibagong pag-asa, panibagong saya. Ano pangalan nimo te?
Ako si Cherry E. Absin. Wala pa mi, di ba may kasal ana? Live-in partner pa na ako.
I live in partner. Bago pa mo nagminyo?
Kuan na mi itong two thousand eleven.
Ay, dugay naman day kaayo.
two thousand eleven mi nag-ipon anak niya.
So daghan na mo anak.
Kuan, akong anak niya tulo, na ako isa dinala. Mga grade eleven na pod, babae.
Ah, sa bali una nimo nga
An nako isa ka buok anak, una na akong ban ay dito na ko bana, magpaangkan ra ko.
mm. Mm, pangkan.
Mm.
Pero naga-support tong papa.
O sa una nagasuporto, karon wala na.
Mm. Wala na.
Oh.
So, bali upat imong anak karon, isa sa katong una nimo nga
Ay kana siya akong kapartner, tulo tulo kong anak niya, na ko isa dinala.
mm. Mm.
Upat tanan.
Mm.
Mm.
So unsa may trabaho sa imong live-in partner?
Ano siya sagingan nga palupad. Tag three hundred adlaw, uh, three hundred ang adlaw niya kada adlaw niya. Nya ako nara ko diri sa balay.
Mm, wala kay trabaho.
Wala nara pud ko diri nya karon na disgrasya pa jud katong nangay ko katong nangay ko assistant, naghilakay ko kay ano ko asa man ko trabaho nga nara ko sa balay.
Mm.
Dapat jud ni ba yun nya disgrasya na siya. Ito nakahilak jud ko nangay ko tabang sa Ginoo. Pero naa gyapoy panalangin.
Mm.
Sa ingana siya ron. Ugma pohon marag marag man mantrabaho ko ugma pohon, mangita ko tabang bisag manghugas lang plato kay naa ko estudyante.
Mm.
Amo ko kuan.
Pamasahe, pang allowance, ano.
Oh, pamasahe, padulong eskwela ug pauli akong mga anak.
Mm.
Mao na akong kabalak-an kay sir no kay pila pa na ka bulan usa maayo.
Kay bag-o pa jud kay na disgrasya kadto pang
Oh, twenty-seven.
mm.
Nabalaka kasi pero wala sa pag-asa paglaom. Ampo lang ka sa Ginoo na.
Mm. Salig lang gyud nga inana.
Oo. Say ana man jud.
So para na nakakulang daan bisag atong naa pa siya trabaho, magkakulang man gani no.
Oh, kulang gyapon sir.
Kay gamay ra jud ang sweldo inana, usahay pa jud na siya absent.
Ang gamay raman. Oh,
Tapos unsa na lang ka karon nga wala jud siya trabaho?
wala siya trabaho ron, murag kuan jud kaayo, subo jud kaayo ron sir kay wala siya trabaho.
Mm.
May gani kay iyang mga magulang mohatag pod ginagmay, naa pod iyang mga igsuon.
Mm.
Parang di gyapon ko nag nagaampo gyapon ko pero naa jud bisag og tunol.
Mm. Bala ginagmay gud.
Ang ako lang, oh, ang ako lang akong mga anak ron Ano pamasahe lagi nga akong mga anak buntag pa uli pahapon.
Mm.
Muna mangita kog sideline ani.
Nga kaon pod sa adlaw-adlaw. Mm, kaon sa adlaw-adlaw, balon nila inana.
Oo. Pambalon man akong gi kabalak-an, sir.
Mao na mo sideline jud ka ugma.
Mo na
Bisag unsa lang.
bisag mo ako, sir, ginakuha jud ko manlabada ko, manghu manghu manghuwang ko sa tubangan kanang magpalimpyo gani mga garden, magpahinlo sila.
Mm. Hinlo, oo.
Buhaton ko na, sir, katong wala pa na siya nagdisgrasya kay kulang kayo ang ayang iyang sweldo.
Mm. Kulang gihapon kayo.
Oo, bisag oo, isa gyapon ko karon kay wa may nikuha sa akoa.
Oo, naa ito siya trabaho pero mo extra gihapon ka. Mm.
Pero mangita jud ko aning diskarte masag adto ko sa lungsod basig naay magpahugas atong plato.
Mm. Mm. May na lang na ginagmay.
Mm, na para pangbalon sa akong mga anak.
Mm.
Sabo subo ako gani lagi yaw-yawan no ngano sunod pag-amping jud ka kay para ka para lang natay mga baryo nun, Diyos ko.
Mm.
Di kay dapat jud may baryo nun biya, sir, no, kay kung kay nag-loan biya mig kuan puhunan, sir, no.
Naa pa jud may mga utang te. Mm. Ay, unsa man diay inyong gipuhunan, naa may negosyo?
Wala pud, sir, nag-loan lang mi.
Oo, para
Unsa ta unsa ta man gikuanan ha? Ay, nag-loan lang mi kay na may na siya dapatan pud, sir. Mm. Ato.
dapatan nga kanang
Murag na siya na pud siya gibayaran ato, sir.
mm, kanang mga uban pod nga utang nangutang para ibayad sa mga utang.
Mm. Mm. Utang, sir.
Ana. Pa lahi ba na may nana nga utang kay dinagko pud ang porsyento. So magsige jud tubo mo na mopugos jud kag bayad.
Gani, sir.
Nya para karon naa pa moy utang wa siya trabaho.
Way trabaho ga sir, mo na akong kabalak-an mo nang mangita jud ko ani kuan, sir, kay lain pod magsalig ka sa iyang mga igsuon nanihalan pod to sila.
Mm. Mm.
Mao ni siya mangita gay ko
Ang tanan biya nagpait inana, di pud nato pwedeng isalig sa ilang tanan ina.
tinuod jud na, sir, nasuko ko siya kay kaduha naman niya ng disgrasya gud, sir, nya primero iya gyapon iyang mga igsuon ug iyang mga papa.
Mm. Ini kay siguro dili lang mo magkuan kay syempre naman yung mga anak kanang wala to na nimo process nga maulian siya inana kay kung magsige pud mog away inana, sige nimo siya mahayon, basin og magkalain na imo, mas nindot pa na wala to na pud nimo siya tabang-tabangan nimo siya ana, okay.
Ah, inana na, sir.
Mm.
Akong sige lang ko usahay.
Okay, pag kay pag magsige mo away, magsige magkagubot yung pamilya gud, apektado pud ang mga bata ba inana.
Ah.
Mm. Lain ba na pag madunggan sa mga bata nga magsige mag-away, mahadlok sila or usahay ilang performance sa eskwelahan kay lagyo na wa makabantay.
Ah.
Ana kay dili sila ka-focus kay tungod awayon ilang ginikanan. So sa imo naa naman na, nadisgrasya naman yung partner, importante okay siya karon. So hinay-hinayon, pahinay-hinay maulian siya.
Gani.
So makabalik man na siya trabaho. Tas karon sa imuha na lang jud is paningkamutan nimo nga katong mga kinahanglan bayaran o katong kinahanglan ninyo nga kwarta, labi na pagkaon adlaw-adlaw, balon sa imong mga anak ana, diskartehan lang nimo, kabalo man jud ko nga makaya nimo inana kay labi na anad kag mga extra extra nga trabaho inana.
Gani po gani.
Para pag okay na pod imong bana o siya na pod, balik, oo, balik na pud kag atiman sa mga bata ana.
Hmm. Oh, maka.
At least bisag naay mga problema nga niabot, hapsay gyapon ang pamuyo.
Oh.
Inana mao jud ay pinakaimportante. Basta naa moy strong nga koneksyon sa imong pamilya, inana bisan pag unsa nga problema maabot, makaya ra man ana.
Oh, makaya bitaw, sir, basta.
Kay kanang kapait na man jud na murag sumpay na na sa atong kinabuhi inana.
Wala di na mawala, sir, no.
Mm. Ang atoa lang nga pahinay-hinay paningkamot sa kinabuhi. Aba na naman na makahuman ang mga bata ana, so di lami kay nga kalipay nga nakahuman sila sa tabang sa ilang ginikanan inana. Pero mangita jud tag kasulbaran sa tanang kaproblemahan nato para pahinay-hinay inana ba, mahapsay ang pamuyo, matarong og atiman ang mga bata kay lisod biya pud kung ikaw ang magtrabaho, kinsa may maatiman sa imong mga bata inana.
Ah. Ha? Oh, man. Mo man, sir.
So mao man jud na pinaka kuan nimo nga role, bug-at pud biya mag-atiman jud og mga bata inana.
Di pod lalim.
Mm. So karon lang jud inyoha is naa naman jud na no problema, naa pay mga utang daan, di pa katrabaho imong bana.
Hmm. Gani, sir.
So asa mo tanan og kaunon, asa mo pangbayad, asa pa mo kanang pamasahe sa bata.
Hmm.
Pero siguro pag ikaw lang sa lihok ka ana, pahinay-hinay ana, unsa-unsa nga pamaagi, laba, hugas, hinlo ana, kaya lang sa gyud no, tino kaya mo kaha.
Gani, sir. Kaya eh, wala lang ko kuan ba, nara ko jud ko sa balay, wa ko'y nanguha sa akoa. Nara ko diri Oh, nangita ko, sir, ay kay para na siya ron, oh.
Mm, kay wala pa lang jud pero nangita ka. Mm. Mm.
Di, di pa man na siya katrabaho.
Mm, di pa man jud mudagan guro nag mga pila ka bulan no or mga semana ra.
Hmm. Ambot, sir, eh, kay dako magpangos diri sa kuan mao na kuan jud siya ba, na-injured jud ang tiil, pangos jud.
Mm. Mm.
Di jud maglisod jud siya lakaw.
Oo. Kani ay lang ipapugos sa iya ha.
Ay.
Wala ta jud nga maulian siya inana para okay kay kay puhunan ba jud ang lawas inana.
Gani, sir.
Ikaw pod ana pag kutob sa napay malungag, bahalag panglugaw lang na importante na kaunon. Kay at least makatrabaho pa ka sunod ana, makapalit na pud kag bugas after nimo trabaho inana.
Hmm, mao man, sir. Hmm.
Kay normal man jud magpait ta kay labaw na karon grabe na kamahal ang mga palitonon.
Ah, mahal gani palitonon.
Mm.
Ano, sir, no, matag maluoy ang presidente nga babaan ang ang babaan pang bugas kay wala na oh, gamay ra ang sweldo, three hundred ra. Unya mahal kay palitonon.
Mm.
Nya
Murag ang sweldo sa pambugas ra, wa nay pangsud-an inana.
kulang jud kaayo. Walay pangsud-an, sir, kay naa sa bugas.
Mm, kay mahal naman jud kaayo.
Hmm, matag maluoy si Bongbong Marcos president ba nga babaan niyang bugas kay murag kuan jud kaayo, krisis jud kaayo.
Mm. Mm.
Walay panud-an.
Ani siguro naay pamaagi ana atong president, pero pahinay-hinay pa kay syempre daghan pa man pud problema sa atong bansa jud, no. So kinahanglan ana paabot lang jud ta.
Mm, tinuod man.
Ang importante kabalo ta nga mangita man jud na sila pamaagi as a government official, sana hulat lang jud ta. So samtang naghulat pud ta, maglihok tag pahinay-hinay para sa atong mga kaugalingon.
Mm, lihok jud para sa atong pamilya pod, atong mga obligasyon.
Mm. Mm. Gani kay unsaon na lang naa bitay mga pamilya nga naghulat pud sa atoa, na naghulat kung naa ba tay napalit nga mga pagkaon, pang-allowance sana.
Mm. Mga baryo nun, kuryente.
Mm, tubig, ah, tubig wala.
Ay, wala ko'y tubig kay naa ko'y balon.
Kuryente ra jud.
Oh, kuryente lang kana ra jud sir ug among mga baryo sa ubang utang.
Mao tas ubang utang. Mm.
Mga ra man ko sa bomba imnonon.
Masters, dala na nato tong gamay nga tabang kay ate, no, sa iyang pamilya. Ug syempre di po nato kalimtan ang pagpasalamat sa nagpalikod sa atong programa, walay lain kundi si Mister and Missus Bradlo. Ti unsa may maingon nimo sa nagpalikod sa atong programa?
Ah, dako kay kog kalipay nga makaplak man tani uy. Ay, dako kay kog kalipay nga bisag gamay, bisag inani ni dako na ni katabang para sa amoa. Daghan kay salamat sa nag-sponsor ug naggiya sa ako paingon diri ug salamat sa Ginoo. Salamat sa tanan, salamat ug God bless you sa tanan nga naghatag ani nga panalangin. Salamat, salamat very. Thank you very much. <laughs>
Okay. Okay, please don't forget to like, share, and subscribe for more videos and also hit the notification bell para lagi kayong updated. So mga kamasters, kini gihapon ang Anskey Express nga nagpabilin ng panultihon. Ayuda hindi lang sa panahon ng pandemya. Daghang salamat mga kamasters. Salamat te. Salamat po kaayo.
Salamat sa kayo po. Katawa tani.